Hi guys! Good morning! My name is Lydia Macaro and this morning, magmamarites po tayo. Ayan, babati po tayo sa ating mga close friend dito sa YouTube world. Ayan. Uh, and the first, I would like to greeting a uh, happy, happy, happy one year monetized channel anniversary. No other than Ninang to be Alicia Bitray. Ayan. Thank you, thank you, thank you so much, Ninang. Nakilala kita dito sa YouTube. And then, um, thank you so much for your all help to me, my channel, and for your support for all my premiere. And then, to your all supporter, I would like to say thank you din sa kanilang pag uh, sugod sa aking mga premiere. Ayan. Thank you, thank you so much. God bless you all. And then, enjoy your uh, G L S for today. I hope na yung mga mananalo sa iyong G L S for your raffle ay magagamit po nila ito sa kanilang hanap buhay. Lalo-lalo na po yung mga supporter natin na nasa Pilipinas, malaking tulong po ito sa kanilang panghanap buhay. Ayan, kahit sa kanilang mga bata na lang po or kanilang mga pangulam. Ayan. Um, I'm looking forward for your channel to grow and for more viewers to come to your channel, more revenue and more uh, viewers and more supporter. And then to gain more salary in the YouTube to more help people. Uh, yan, dahil alam ko po na, na napakamabuting tao mo at saka lagi ka pong nag-help sa aming mga supporter mo. Ayan, so once again, happy, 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 happy one year monetized anniversary, Ninang Alicia, and good luck to all winners. Ayan, and then the second one, I would like to create a happy, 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 happy birthday and happy one year uh, monetized uh, channel anniversary, no other than Lotlot P G S channel. Ayan. Thank you, thank you, thank you din so much, Sisi Lotlot, na nakilala kita. Ayan. Um, actually, hindi masyado, hindi masyado close yung relationship natin dito sa YouTube. Ayan, charing. But, uh, uh, I counted you as a my friend here in the YouTube and my supporter. Ayan. I'm so blessed na din po sa iyong mga support sa akin at saka sa iyong mga chika-chika sa akin. Ayan. Thank you, thank you, thank you so much, Sisi Lotlot. And then, ito lang po yung masasabi ko sa iyo ay, unahin mo po muna yung mga bata mo paligo, Sisi Lotlot. Huwag mo po silang paliguan ng two o'clock P M dahil masisira po yung uh, health ng ating mga anak, yung kanilang baga or yung kasi yung likod nila ay napapawisan na yan. Kailangan po ay sa paggising ay maliligo na po kayo ng mga bata and then kakain po kayo ng breakfast. Saka na po yung Sisi Koy Lotlot yung pagwa-Y T dahil yun po talaga yung dapat nating unahin dahil bilang ina po ay kailangan po nating spend your time natin sa ating mga anak. Kagaya ko po, hindi pa po ako ina pero ginagawa ko po yung lahat bilang isang ina sa hindi ko anak. Ayan, alam ko po yung mga hirap na nararanasan mo dahil isang O F W ako dito, natural, mayroon akong employer at saka nagbabantay din po ako ng bata habang nagwa-Y T ako si Sikoy Lotlot. Ayan, uh, I'm looking forward to your two channel to grow up and more uh, supporter to come and revenue to come to help to your income in your life, in your uh, birthday. I wish more, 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 more birthday to come to your life, more cake to cut and more candle to blow, and enjoy your day. And I'm sure na masaya ka naman sa iyong birthday dahil kasama mo yung mga anak mo, asawa mo, at saka uh, uh, yung mga YouTube friend mo. Ayan. Yan lang po si Sikoy Lotlot. Enjoy your channel and your birthday. And then the third one, I would like to greet a happy, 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 happy birthday, Daddy G. Ayan. I'm so happy na na babati ako sa iyong kaarawan for uh, I don't know how old you are, <laughs> but I'm not interested for your age at uh, uh, sorry, uh, uh, Daddy, Daddy G. I'm not interested to your age. Um, I would like to see and wish more, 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 more birthday to come to you, and good health, and always take care for your uh, travel to go to your work, and uh, don't, don't, don't always um, uh, ano yan, pulaw sa pag-E L S, uh, Daddy G, dahil yung health po natin. And then always drink more water dahil super init po ngayon sa Pilipinas. And then um, uh, more vlog to come to your channel and more revenue and more supporter. And I would like to say thank you, thank you dahil nakilala kita, Daddy G. And then sa iyong mga support sa akin noon, hindi pa kayo uh, monetize or B B ka pa dahil sabi mo nga ayaw mo pang pag magpa-monetize, diba? Gusto mo lang mag-support, support for your friend. Ayan, I'm so blessed na isa po ako sa iyong nagiging friend dito sa YouTube na dahil uh, super busy-busy ko pero nandyan ka pa rin. Kahit hindi naman on time yung pagsusupport natin sa bawat isa, pero hindi natin nakakalimutan yung bawat isa natin. Ayan, nakikita ko pa rin minsan yung mga um, pasilip-silip mo sa aking L S, and then sa iyong, I'm sure na piniplay mo din yung mga premiere ko. Uh, dahil alam ko naman na nandyan ka lang din sumusupport sa akin kahit hindi on time. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you so much, Daddy G. Ayan, God bless you and happy, happy, happy birthday. Enjoy your day and with your family or your loved one and your uh, uh, YouTube friend. Ayan. And then the last one, I would like to greet a happy, happy, happy birthday to Ate G B. Ayan. Ate G B, I wish na magkikita din tayo someday sa Pilipinas with Three Vlog. And then, dahil uh, Three Vlog is the best uh, friend, uh, very uh, enjoying when, when together go out. Ayan. Thank you, thank you, thank you, Ate G B, na nakilala kita dahil kay Bro Three Vlog. Ayan.
And then, I would like to um, say uh, uh, happy, happy, happy birthday to you and enjoy your day and magpagaling ka, Ate G B. And kamusta ka na pala dyan, di ba nanakawan kayo? Uh, nilooban yung bahay niyo. Ayan. Always take care, Ate G B. Always pray for the Lord, for our all safety and for our health. Ayan. Thank you, thank you, Ate G B, for your all support for me. Ayan. Yan lang po yung ating mga binabati ngayon for today, for the anniversary and for the birthday. Ayan. This opportunity I would like to take for thank you for your all support for my channel. Kahit nasa Pilipinas man ako noon, kahit wala ako nasa premiere ko, nandyan kayo. Ayan, kila uh, Mami Norris, thank you, thank you so much for your all support for my channel, for your team na laging sumusugod sa aking channel. Kahit meron pa po akong um, kasabay sa iyong L S, ayan, may pumapasok pa rin po sa akin na galing sa iyong mga supporter, kina Kamigs Inday, ayan, Kuya Mads, ayan, I'm so really blessed dahil si Kuya Mads ay dalawang channel talaga yung sinusupport niya sa akin. And then, si Inday Kamigs Vlog, ayan, piniplay niya pa ako. Ayan, thank you, thank you, thank you so much, Inday Kamig. Alam ko na hindi ko man mapapasalamatan sa iyo ng, ng personal, pero I always say thank you for Mami Norris. And then, kay Liat, Liat Chuber, ayan, thank you, thank you so much. Sa Sis Cosina Mercy, the Evelyn, thank you, thank you so much. And then, Papa D, ayan, uh, um, and then Papa Bon, and then sino pa yan dyan? His kila, kila Mama, ay kila Mama or Mami Adelpa, ayan, thank you, thank you so much, Mami, na nakilala kita dito. Ayan, nadagdagan yung mami ko dito sa YouTube world. Ayan, thank you so much, Mami, sa iyong mga all support sa akin, sa iyong mga pa-P M, sa iyong mga lahat, lahat, lahat na care sa akin, sa iyong mga supporter na sumusupport din sa akin. Ayan, kila uh, na Hiyang ni Hiyang ni Mascara, ayan, I'm sure na galing yan sa iyo. Ayan, sa iba pa, hindi ko naman kasi masaulo, pero alam ko po yun kung mga sino po yung nanggaling sa iyo. Ayan, sila Sis Ina, ayan, Sir Dennis, thank you, thank you, thank you so much. I'm so blessed all of you. Ayan, kila Inang Alicia for your all team, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ayan, alam niyo na po yan kung mga sino-sino kayo. Hindi ko na po kayo dyan maisa-isa, basta nanggaling kayo sa L S ni Mami Norris, ni Mami Adelpa, and then ni Ninang Alicia. And syempre sa kay Sis Anwar na laging nagpiplay sa akin ng mga video. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Very big help to my W H. And then kila Sis Jeline, Sis Agracia, um, Sis Pisaybon, ayan, Sis Michelle, Ate Nina, Merna Lifestyle, Ate Marivic Vlog, Sis Merlit, O F W Vlog, Bro three Vlog, thank you, thank you so much. Uh, Sir Chief, uh, Jeffrey Santos, Sir Birds T V, to become my ninong to be, someday soon, <laughs> ayan, in God's will, ayan. And then, Sa lahat ng mga supporter, ayan. Sa mga lahat-lahat na hindi ko nabanggit yung mga pangalan nyo, I always thank you all of you. Sir Elias, thank you, thank you, thank you so much. Sir Jervis, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Iga Vlog, I miss you so much. Ayan. Kasin Gina, Kasin Marjun, thank you, thank you so much. Sir Sinus, Mark, Daddy G, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ayan. Super Tinang, thank you so much din sa iyong mga pa sa akin. Ayan. Once again, thank you, thank you, thank you, thank you so much, guys. And bye!